Hello guys, magandang araw. So for today's video, magluluto na naman tayo ng inabraw na pritong bangus with upo leaves. So sahog, meron tayong luya, sibuyas, um, kamatis, and sili. So first, lalagay na natin ang ating luya. So luya. So ginamit ko na dyan guys is yung uh, ginamit kong pinagprituhan kanina ng pritong bangus. So next, lagay na natin ang ating sibuyas. Ayan. Black pepper na durog. So naglagay din ako ng limang pirasong black pepper. Lagay na natin yung ating kamatis. Ayan. Konting bagoong. Then, lagay na natin ang ating sili, siling pula at siling green. Next, bangus. Lagay na natin ang ating bangus.
Ikaw ka sabi mo, may isa. May isa ka rin mo.
Konting tubig for sabaw. No, karbo ba?
Lala na ang kapilin.
Lagay na natin ang ating upo leaves. Yun na nga guys, luto ng ating inabraw na upo leaves with pretty balos. Bangus, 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 bangus. So, mga tayon.